the egg. Not wow, it. So beautiful. Oh my god. That is so much. Woo! Woo! Hello, tingnan mo. Tingnan mo. Tindela. Tindela. Nagbibenta. Nagbibenta. Oh my god, nagbibenta. Video Bidyan nagbibenta. Ay, nagkitin. Oh, bayad. Ang ina. Thank you, bayad. Bayad. Saan yung sukuyan? talaga yeah. yan ang Saan yung binayad nyo? Sekto. Yeah. No. Oh, magating na mo ko. Look at me, look at me. Yan yeah, no, right. right. oh, oh, guys. Ah. Uh, yun natin yung rip. Baka may naman. Oh, daming Naulog. Ano yun? Naulog. Wala na. Yung ano lang yun. Yung tubig. Ano yung ko lagi ng takip dito? Ano, dino, ayan, oh. ano, ano, ayun na Ano, andi dito, medyo dito, dyan o dyan. Si Ibu yung na ulog. Mm -hmm. Ayan, bidyo ang kita, say. Ayan, yeah, bukas ka ka tayo ng bukas. Tinignan ko lang yung naman.